Quarter one, Aralin seven. Rebyu ng Sanaysay, Liwanag at Dilim ni Emilio Jacinto. Narito ang layunin para sa araling ito. Nakabubuo ng isang rebyu ng sanaysay sa pamamagitan ng tekstong multimodal, gaya ng video o animasyon. Una, nasusuri ang nilalaman ng sanaysay batay sa paksa, kaisipan, layon, wika at estilo. Ikalawa, nakapipili ng isang sanaysay ukol sa panahon ng himagsikan. Ikatlo, nakapagtatala ng mga punto at ebidensya ukol sa sinusuring sanaysay na may paglalapat ng mga ilustrasyon na gagamitin sa video o animasyon. Ikaapat, nakabubuo ng borador para sa rebyu ng sanaysay gamit ang mga elementong biswal. Bago tayo tumungo sa ating aralin, ay magbalik-aral muna tayo. Pak, ganun! Panuto, isulat ng mag-aaral ang pak kung ang pangungusap ay katangian ng editorial at ganun naman kung hindi. Una, mahalagang sangkap ng isang editorial ay kinakailangang may pinagbabatayan itong balita. Ano ang iyong sagot? Mahusay, ito ay pak! Ikalawa, hindi matatawag na editorial ang isang artikulo kung ito ay lalagyan ng pananaw ukol sa isang isyung pambansa man o panlokal. Ano ang iyong sagot? Ganun! Tama! Ikatlo, layunin ng editorial na magbigay ng impormasyon, magturo, pumuna at magpaisip sa mga mambabasa. Ano ang iyong sagot? Tama! Ito ay pak! Ikaapat, naglalaman ang editorial ng kuro-kuro ng patnugutan hinggil sa isang napapanahong balita. Ano kaya ang sagot? Tama! Ito ay pak! Ikalima, sa sandaling may pambabatikos o pamumuna ng mga katiwalian bunga ng maling naoobserbahan, hindi na ito isang editorial. Ano kaya ang tamang sagot? Mahusay! Ito ay ganun! Narito ang isang gawain na tawagin nating iayos pa. Panuto, isaayos ang mga parirala upang mabuo ang isang pangungusap kaugnay ng tinalakay na aralin sa editorial. Meron kang dalawang minuto para ayusin ito. At kung ito ang iyong sagot, mahusay! Tunay ngang naunawaan niyo na ang ating nakaraang aralin. Hayaan niyong ito'y aking basahin. Ang isang editorial ay artikulong pampahayagan na naglalaman ng opinyon o pananaw ng patnugutan o editor hinggil sa isang napapanahong isyu o balita na isinulat upang magbigay ng kamalayan sa mga mambabasa na makatutulong sa kanilang magsuri at sa huli ay mapaisip sila tungo sa kinakailangang pagbabago.
Anong masasabi mo? Maningning o maliwanag? Lagyan ng check ang kahon batay sa iyong pagkaunawa. Matapos nito'y ipaliwanag ang iyong sagot. Narito ang mungkahing sagot para sa bawat salita. Kasama ang paliwanag. Ang bagay, araw, ito ay maliwanag sapagkat ang araw ay nagbigay ng malinaw na liwanag sa kapaligiran, kaya ito ay tinuturing na maliwanag. Sunod ay buwan, ito ay maningning. Ang buwan ay maningning sa gabi dahil sa sinag ng araw, ngunit hindi sapat upang magliwanag ng kapaligiran. Ikatlo, bituin, ito ay maningning. Tulad ng buwan, ang bituin ay kumikislap sa gabi. Maningning ito, ngunit hindi maliwanag sa paligid. Ikaapat, apoy. Ito'y maningning, ito'y maliwanag. Depende sa laki, ang apoy ay maaaring parehong maningning, miningning o kislap, at maliwanag, nagbibigay liwanag sa paligid. At para sa gabay na tanong, kailan natin masasabi na ang isang bagay ay maningning, maliwanag? Maningning, kapag ang bagay ay may kislap, kinang o kasilawan, ngunit hindi sapat upang magbigay ng liwanag sa kapaligiran. Halimbawa, ang bituin ay maningning sa gabi, ngunit hindi ito naliliwanagan ang paligid. Maliwanag, kapag ang bagay ay nagbibigay ng sapat na liwanag upang makita ang kapaligiran. Halimbawa, ang araw ay maliwanag dahil kaya nitong liwanagan ang buong mundo tuwing umaga. Bago tayo tumungo sa ating aralin, ay palawakin muna natin ang inyong bokabularyo at tawagin natin itong talas salitaan. Panuto, bilugan sa pangungusap ang kahulugan ng salitang nakasulat ng madiin. Handa na ba ang lahat? Simulan na natin. Una, ibinahagi ni Greg ang kanyang palagay ukol sa suliranin ni Andres. Sinabi niya ito upang magbigay ng pagwari sa naganap sa kanyang kaibigan. Ang salitang nakadiin ay pagwari. Ano kayang ibig sabihin nito? Mahusay, ang kahulugan nito ay palagay. Ikalawa, matapos ang tugtuging likha ni Palma, naganyak ang mga nakarinig. Tunay na nagbigay sigla ito sa kanilang mga kalooban. Ang salitang nakadiin ay naganyak. Ano kaya ang ibig sabihin nito? Mahusay, ito ay nagbigay sigla. Ikatlo, labis na ang kapagalang naramdaman ng bayan dahil sa tinitiis na pang-aapi. Hindi lamang ito basta pagod, dinamdam na rin ito ng lahing kayumanggi. Ang salitang nakadiin ay kapagalang. Ang kahulugan nito ay pagod, mahusay. Ikaapat, ang di raw magmahal sa kanyang wika ay sukab, isang taksil sa bayang pinagkakautangan ng lakas at tangkilik. Ang salitang nakadiin ay sukab. Ang ibig sabihin nito, ang kahulugan nito ay taksil, mahusay.
Ikalima, ang buwan ay may balat kayo na anyo ng liwanag. Masasabing pagkukunwari sapagkat hiram lamang ang ningning sa araw. Ang salitang nakadiin ay balat kayo. Ang ibig sabihin nito ay pagkukunwari, mahusay. Ikaanim, ang kaliluhan ng mga dayuhan ang nagsindi ng mitya ng pagkamakabayan. Silang may kabagsikan at walang awa ang humukay ng kanilang libingan. Ang salitang nakasalungguhit ay kaliluhan. Ang kahulugan nito ay may kabagsikan at walang awa. Mahusay! Nawa ang aktibidad na ito ay nakatulong pa para palawakin ang inyong bokabularyo. Pagsusuri ng sanaysay. Liwanag at Dilim ni Emilio Jacinto. Ang Liwanag at Dilim ay isang makapangyarihang koleksyon ng mga sanaysay ni Emilio Jacinto, ang tinaguriang utak ng Katipunan. Sa mga akdang ito, isinulat niya ang mga pilosopikal at moral na pananaw na nagsilbing gabay sa mga rebolusyonario noong panahon ng himagsikan laban sa mga Kastila. Ang Ningning at ang Liwanag. Ang Ningning at ang Liwanag ay isang makapangyarihang sanaysay ni Emilio Jacinto na isinulat sa ilalim ng sagisag panulat na Dimas Ilaw. Isa ito sa mga akdang bumuo sa koleksyong Liwanag at Dilim na nagsilbing moral at pilosopikal na gabay ng Katipunan. Ang ningning at liwanag ay nakasisira ng paningin. Ang liwanag ay kinakailangan ng mata upang mapagwari ang buong katunayan ng mga bagay-bagay. Ang bubog kung tinatamaan ng nag-aapoy na sikat ng araw ay nagniningning, ngunit sumusugat sa kamay ng nagaganyak na dumampot. Ang ningning ay maraya. Ating hanapin ang liwanag. Tayo'y huwag mabighani sa ningning. Sa katunayan ng masamang naugalian, nagdaraan ng isang karwaheng maningning na hinihila ng kabayong matulin. Tayo'y magpupugay at ang isa sa loob ay mahal na tao ang nakalulan. Datapway marahil naman isang magnanakaw. Marahil sa ilalim ng kanyang ipinatatanghal na kamahalan at mga hiyas na tinataglay ay natatago ang isang pusong sukaban. Nagdaraan ng isang maralita na nagkakanghirap sa pinapasan. Tayo'y mapapangiti at isa sa loob. Saan kaya ninakaw? Datapway maliwanag nating nakikita sa pawis ng kanyang noo at sa hapo ng kanyang katawan na siya'y nabubuhay sa sipag at kapagalang tunay. Ay, sa ating pang-uga-ugali ay lubhang nangapit ang pagsamba sa ningning at pagtakwil sa liwanag. Ito na nga ang dahilang isa pa na kung kaya ang tao at ang mga nayan ay namumuhay sa hinagpis at dalita.
Ito na nga ang dahilan na kung kaya ang mga loob na inaakay ng kapalaluan at ng kasakiman ay nagpupumilit na lumitaw na magningning. Lalong-lalo na ang mga hari at mga pinuno na pinagkakatiwalaan ng sa ikagiginhawa ng kanilang mga kampon at walang ibang nasa kundi ang mamalagi sa kapangyarihang sukdang ikanais at ikamatay ng bayan na nagbigay sa kanila ng kapangyarihang ito. Tayo'y mapagsampalataya sa ningning. Huwag nating pagtakhan na ang ibig mabuhay sa dugo ng ating mga ugat ay magbalatkayo ng maningning. Ay, kung ang ating dinudulugan at hinahinain ng puspos na galang ay ang maliwanag at magandang asal at matapat na loob, ang kahit sino ay walang magpapaningning pagkat di natin pahahalagahan. At ang mga isip at akalang anupaman ay hindi hihiwalay sa maliwanag na banal na landas na katwiran. Ang kaliluan at ang katampalasan ay humahanap ng ningning upang huwag magpamalas ng mga matang tumatanghal ang kanilang kapangitan. Ngunit ang kagalingan at ang pag-ibig na dalisay ay hubad, mahinhin at maliwanag na napapatanaw sa paningin. Ang lumipas na pinapanginoon ng Tagalog ay labis na nagpapatunay ng katotohanan nito. Mapalad ang araw ng liwanag. Ay, ang anak ng bayan, ang kapatid ko, ay matututo kaya na kumuhang halimbawa at lakas sa pinagdaanang mga hirap at binatang mga kaapihan? Buod ng sanaysay. Ningning, simbolo ng panlabas na kinang, kasikatan at kapangyarihan. Nakasisilaw at madaya, maaaring magpabulag sa tao sa katotohanan. Halimbawa, isang marangyang karwahe na pinupugayan ng tao kahit maaaring magnanakaw ang nakasakay. Liwanag, simbolo ng katotohanan, kabutihan at tunay na kagandahan. Hindi kaakit-akit sa panlabas, ngunit nagbibigay liwanag sa isipan at damdamin. Halimbawa, isang maralita na pawisan at pagod ngunit nabubuhay sa sipag at dangal. Mensahe ng sanaysay. Ang ningning ay madaya, ating hanapin ang liwanag, tayo'y huwag mabighani sa ningning. Ipinapayo ni Emilio Jacinto na mamuhay tayo sa liwanag, sa katotohanan at kabutihang loob, at huwag magpalinlang sa ningning ng kasikatan, yaman o kapangyarihan. Isa itong paalala laban sa mapanlinlang na anyo ng lipunan, lalo na sa mga pinunong nagbabalatkayo ng kabutihan upang mapanatili sa kapangyarihan.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. At para sukatin ang inyong pag-unawa sa sanaysay na napakinggan, narito ang isang gawain. Have o waley? Isulat sa patlang ang have kung ang pangungusap ay binanggit sa teksto at waley naman kung hindi. Una, ang ningning at liwanag ay nakasisira sa mata. Ang sagot ay have. Ikalawa, kailangan ng mata ang liwanag upang makita ang kabuuan ng mga bagay-bagay. Ang sagot ay have. Ikatlo, madaya ang ningning. Have. Ikaapat, may pagkakataong hinuhusgahan natin agad ang ating kapwa batay sa kanilang anyo. Have. Ikalima, hindi naging ugali ng tao ang mas maniwala sa ningning kaysa liwanag. Ito ay waley. Ikaanim, ang paniniwala sa ningning ay nagdudulot ng tunay na kasiyahan at tagumpay. Ito ay waley. Ikapito, may mga pinunong nais manatili sa pwesto, sukdulang umabuso sa kapangyarihan. Ito ay have. Ikawalo, mapagbalatkayo ang liwanag. Ang sagot ay waley. Ikasyam, ang may pag-ibig ay maliwanag na nakikita sa paningin. Ang sagot ay have. At sa huli, ikasampu, ang isang taong lilo at tampalasan ay humahanap ng ningning upang di makita na siya ay pangit. Ang sagot ay have. At narito pa ang isang aktibidad na tawagin nating kumpletra. Panuto. Kumpletuhin ang mga letra upang mabuo ang salita. Gawing gabay ang mga kahulugang ibinigay. Una, ito ang kabuuang pinag-uusapan o tinatalakay sa isang sanaysay. Ang sagot ay mahusay, ito ay paksa. Ikalawa, ito ang mahalagang ideyang ibig sabihin ng manunulat ng sanaysay. Ang sagot ay mahusay, ito ay punto. Ikatlo, ito ang nais ipaunawa na magawa ng manunulat ng sanaysay sa pagtalakay ng kanyang mga ideya. Ang sagot ay tama, ito ay layon. Ikaapat, ito ang antas ng wika na ayon sa pamantayang kinikilala at tinatanggap ng mga nakapag-aral at kalimitang ginagamit sa mga gawaing intelektual. Ang tamang sagot ay formal, mahusay. Ikalima, ito ang pamamaraang ginagamit sa pagpapahayag ng sumusulat ng sanaysay. Ang sagot ay Tama, ito ay estilo. At ang pinakahuli, ito ang balangkas ng isang akda, ang panimula o unang anyo ng isang susulating akda gaya ng sanaysay. Ang sagot ay tama, ito ay borador. Suring sanaysay. Panuto. Suriin ang sanaysay batay sa pagsagot sa mga tanong sa talahanayan sa ibaba. At sa mga guro, maaaring itong ipaulat sa harap ng klase. Narito ang mga katanungan. Una, ano ang paksa? Ikalawa, magbigay ng mga punto, impormasyon o kaisipan mula sa sanaysay. Ikatlo, ano ang layon ng sanaysay? Ikaapat, anong wika ang ginamit sa sanaysay? At ang ikalima, anong estilo ang ginamit ng manunulat? Narito ang mga halimbawang sagot. Una, ano ang paksa? Ang paksa ay tungkol sa ningning at liwanag. Bilang ng talata, isa. Ikalawa, magbigay ng mga punto, impormasyon o kaisipan mula sa sanaysay. Mas pinili ng tao ang ningning kaysa liwanag. Bilang ng talata, pito. Ang ningning ay madaya o mapagkunwari. Bilang ng talata, apat. Ikatlo, ano ang layon ng sanaysay? Sagot, layon ng sanaysay na hikayatin ang mamabasa na piliin ang liwanag kaysa ningning. Bilang ng talata, lima. Ikaapat, anong wika ang ginamit sa sanaysay? Formal ang wika. Bilang ng talata, isa hanggang labing lima. Pampanitikan ang antas ng wika. Bilang ng talata, labing dalawa. Anong estilo ang ginamit ng manunulat? Nagbigay ng katangian sa ningning at liwanag. Bilang ng talata, dalawa, tatlo, apat. Gumamit ang sitwasyon upang patunayan ang sinasabi. Bilang ng talata, lima hanggang anim. Paglalapat at pag-uugnay. Para sa mga guro, narito ang mga gawain na maaaring makatulong sa mga mag-aaral sa lubusang pagkaunawa sa ating aralin. Paglalahat. Pulot of the Week. Matapos ang mga pagtalakay sa linggong ito, ang mga mag-aaral ay magbibigay ng kaalamang tumatak sa kanila. Ituloy ang pangungusap. Ang aking hashtag Pulot of the Week ay ito ang pinakatumatak sa akin sa mga araling pinag-aralan sa linggong ito.
Pagtataya at pagsusulit. Wasto o di wasto. Panuto, tukuyin kung ang mga pangungusap ay wasto o di wasto. Sakaling di wasto, bilugan ang mga nagpamaling salita sa pangungusap. At kung ito ang inyong mga nasagot, mahusay! Binabati kita sapagkat naunawaan mo ang ating naging aralin. Maraming salamat sa inyong pakikibahagi.